Wala po ako, sa DPWH wala po akong kausap talaga.
Sige. Sige, I will take your word for it pagka meron ako nilabas sa'yo mamaya. Ah. Okay? Mag-isip-isip ka. Hindi ako nagbibiro. Wawaw. Mr. Arevalo, kanina, umakyat, nandito ako kanina, umakyat na ako. Pagbalik ko rito, nakatungo ka pa rin. Sino ba talaga kausap mo dyan? Sa may mic.
Wala po, Your Honor.
Meron ka ba abogado?
Yes po, Your Honor.
Ikaw ang may-ari ng Wawaw. Correct?
Opo, Your Honor.
Ano ba yan? Sole proprietorship, partnership, or corporation?
Sole po, Your Honor.
Sole, ikaw lang. Magkano paid up capital?
Opo.
Magkano capital mo dyan?
Nung una po is 9 million po, 2017.
9 million.
2017 po nag-start po kami.
20?
17 po.
2017, up to now.
Hindi po.
Sole proprietor pa rin hanggang ngayon.
Opo.
Okay. Paano ka naka-garner with 9 million as your capital? Paano ka nakakuha ng malalaking proyekto sa DPWH?
Nag-start lang po kami nung 2019 po na may nagka-project po.
2019?
Opo.
Sino kausap mo?
Wala po, Your Honor.
Hmm?
Wala po.
Wala kang kausap.
Wala po.
Okay. Involved ka sa Ghost Project?
Your Honor, I invoke my right to self-incrimination, Your Honor.
Ano nga? Pakiulit.
I invoke my right for self-incrimination, Your Honor.
What?
My right to self-incrimination na sabi niya.
Oo.
Senator Jinggoy, Mr.
Malinaw ba yung
Chair, pwede bang
linawin muna natin yung sinabi kasi ang narinig ko, I invoke my right to self-incrimination.
Against
Against self-incrimination, Your Honor.
Wala akong narinig na against eh.
plus, Mr. Chair, dapat tumingin ka rin sa nagtatanong mo, Mr. Wawaw.
Ayaw ba tumingin sa amin?
Huwag kang kausap mo,
Yuko ka na yuko dyan.
Opo.
lamesa yung kausap mo eh. Eh, senador yung nagtatanong sa'yo, harapin mo rin.
Opo.
Ah, thank you, thank you.
Anong pangalan niya?
Arevalo. Mark.
Mr. Arevalo, meron kang abogado?
Yes po, Your Honor.
Is he here? He can give you legal advice.
Yes po. Yeah.
Nandiyan ba, abogado mo? Nandyan?
Nasaan ang abogado mo, Mr. Arevalo?
Nasagot ko po, Your Honor.
Hindi po.
Tinatakot talaga ito.
Oh, answer.
Teka muna, so may in-advisean ka na ng abogado mo, ha? Sir Arevalo,
Are you involved in any ghost projects?
Your Honor, I invoke my right against self-incrimination, Your Honor.
Ilang taon ka na?
37 po, Your Honor.
37. Wow, bata ah. Bago ka pumasok sa mga kontrata sa gobyerno, ano trabaho mo dati?
May mga, ano po, may nasa construction company po ng kamag-anak po.
Kamag-anak mo? Oo, gaano kalapit yung kamag-anak mo? Tatay mo ba yan? O pinsan? Tiyuhin?
Mga kamag-anak lang po, tita po.
Kaya nga, sino ang kamag-anak? Wala kang kamag-anak.
Tita po.
Ha?
Mga tita po. Tita po.
Tita mo, nasa construction business.
Opo.
Tinuruan ka.
Ano po, first, naglayasan po muna po.
Ha? Ano-ano yung mga proyekto mo?
Layasan po, Your Honor.
Ano-ano mga nakuha mo proyekto rito sa DPWH? At saan? Mr. Arevalo, alam mo, malamig na malamig ulo ko ngayon, ha? Pero pag ikaw, tumingin ka ng tingin na sa cellphone mo, hindi ko alam kung ano binabasa mo dyan, humarap ka sa amin.
Opo. Yes po, Your Honor.
Ikaw may-ari nito, di ba? O di dapat alam mo.
Yes po, Your Honor.
Ano-ano yung mga proyektong na-awardan sa inyo ng DPWH at saan-saan?
Ano po, Your Honor? Hindi ko po na alam po yung exact number po.
Gusto mo ako magbigay sa'yo? Kung saan-saan yung mga project mo? Gusto mo ako magsabi sa'yo? Come on. You're wasting our time. It's already 1:45. May session pa kami alas 3. At marami pa magtatanong.
that is what I was trying to advise everybody kasi po gagamitin sa session mamaya ito at 3 o'clock, kaya nililimit po namin ang sarili namin na magtanong. So, Senator Jinggoy,
Eh, Mr. Chair, kung hindi naman sumasagot ito hindi sumasagot agad-agad ito, how can you deduct it from my time? Hey, Mr. Arevalo, sumagot ka agad.
Yes po, Your Honor.
Ha?
Yes po.
Oh, alin-alin yung mga proyekto na na-awardan sa'yo ng DPWH at saan-saan to?
Meron po kaming sa QC po.
Sa Metro Manila First, meron din po sa Quezon.
Bulacan.
Your Honor, I invoke my right against self-incrimination, Your Honor.
Anak ng patingo. <laughs> Tinatanong ko, how can my question incriminate you? Tell me. Tinatanong ko lang saan saan yung proyekto mo. I invoke my right against self-incrimination?
Sorry po, Your Honor.
Ha? How can that incriminate you? Tell me. Pinapainit na ulo namin dito eh.
May incriminate siya kasi nga, hindi niya maituturo ko siya dahil ghost project siguro.
Oh.
Dahil po may mga ano po, usapin na ano po na may mga allegation po na may mga mayroon nga pong ano, anomalya. Kung magsasalita po ako, pwede po magamit laban sa akin.
Oo nga. Eh, simple lang naman. Wala na ako tinatanong sa'yo kung ano. Tinatanong ko lang, ano, saan saan itong mga proyektong na-awardan sa'yo ng DPWH. Ang dami mong binanggit na probinsya. Quezon. Ano pa? Ano yung binanggit niya? QC. Eh, karamihan ito, Bulacan eh. Ba't di mo mabanggit ang Bulacan? Ha? Meron ka pa nga San Juan eh. Hindi pa binabanggit eh. Ha?
Metro Manila First po yun, Your Honor.
Ano?
Sa Metro Manila First po yun, Your Honor.
Metro Manila first?
Yes po, San Juan po.
Oh.
Last, yun po yung pinakuha namin project 2019.
Oh, sige. Oh, yung Bulacan, meron ba? Sagot.
Your Honor.
Uminom ka ng tubig.
Oh, ilan? Ilan?
Di ko pa sigurado, Your Honor.
Oh, dito base sa record namin, meron ka 42 projects sa Bulacan. Meron ka 42 projects sa Bulacan. Yung bulk ng na-award na contract sa inyo ng DPWH, ang bulk no nasa Bulacan. 42. Ha? Dalawa sa San Juan. Dalawa yata sa Quezon, meron sa Ilocos Norte, meron sa Caloocan, meron sa Laguna. Yan, Bulacan, Bulacan lahat to. San Juan. Quezon City. Tsaka identical ang presyo ha.
Identical ang mga presyo dito. 77 million, 77 million, 72 million, 72 million. Sino ba? Bakit ganun? Oh, last and final question.
Lahat ba ng 42 projects above how much?
Meron ka ba? Above? Yeah, 42 projects Bulacan. Meron 90 million.
Kaya nga above 50?
Yes, above 50 million. Lahat.
So, Mr. Arevalo, kung 42 <coughs> projects ito, 42 plunder cases ito eh. Kanina sinasabi namin sa inyo, kung nakikinig po kayo, makikipag-deal kami sa inyo na po pwedeng hindi na kayo ipoprosecute criminally, magturo na lang kayo. Kasi sa palagay namin, hindi kayo ang most guilty. Kapag nakapagturo po kayo nung mga kasangkot talaga dyan, na talaga sila naman ang talagang talamak na sa paggawa nito, anong malay ninyo? Baka imbes na criminal prosecution, wag na yon. Bayaran nyo na lang ang gobyerno, pero magturo po kayo. Para meron po tayong kapuntahan talaga. Kasi kung ganito na lang tayo ng ganito, ikutan ng kito. Eh, mapipilitan po, puro plunder. Aharapin po ninyo 42 plunder cases. Hindi po fair sa inyo yun eh. Alam namin, hindi lang kayo ang sangkot dyan. Marami ang kasangkot dyan. Kaya, yung abogado po siguro nag-advise sa inyo kung nakikinig, tingnan nyo rin po na maganda ring offer para sa amin ito. Makakatulong pa kayo sa bansa, matigil na po ito.
Meron akong papakita video. Ilang minutes yung video? Meron ako ipapakita with the permission of the chair. Siguro 1 minute lang na video. Tingnan mo, ano, Mr. Arevalo, kung project ng Wawao to. Familiar ka dito? Familiar ka, Mike?
Hindi po, Your Honor.
Ay, hindi. Dahil, hindi ka nga talaga magiging familiar dahil ghost nga. Tama? Yan, ang nakalagay dyan sa report, completed. Nakakubra ka na. Nabayaran ka na ng gobyerno. Pero, hindi pa completed. Tama ba, Ms. Cabral? Are you aware of this?
Ngayon lang ko lang po na nakita yung video, Your Honor.
Na hindi kompleto, di ba? Pero bayad sila.
Wala po akong nakikita.
Sa Hagonoy, Bulacan. So, hindi mo alam, Mr. Arevalo.
Ngayon ko lang din po, Your Honor, nakita yung video.
Ha?
Ngayon ko lang din po nakita yung video, Your Honor.
Oh, talaga hindi mo makikita dahil hindi mo naman alam. Kasi nga ghost. Di ba?
Alam mo, nag-iisip na ako kung isa-cite kita yung contempt dito eh. Huwag mo lang ako subukan, please. Okay, babalikan kita next hearing ah. Miss Sarah.
Mr. Chair, with the indulgence of the SP Pro Temp, interjection.
Yes.
Okay, provided it's very brief kasi kulang
Yes, please.
Yes, very brief, Mr.
na po tayo sa panahon.
Chair. Opo, very brief lang. Sabi niyo kanina, and salamat po sa SP Pro Temp at Mr. Chair. Salamat, sabi niyo kanina, Mr. Arevalo, na meron din kayong mga proyekto, ang Wawao, sa Quezon City sa pamamagitan ng Metro Manila First. Kasama po ba yon sa dalawa lang sa 254 flood control projects sa Quezon City na may koordinasyon sa LGU ayon kay Mayor Joy Belmonte?
Yes po, Your Honor.
Ayun yun. Yun din,
Ano po yun, yung sa isa po, eh, may letter na po dun for ano, termination po.
letter for termination. Yun ba yung sa Barangay Mariblo sa Quezon City? Dalawang pumping stations na nagkakahalaga na 282 million pesos na magkaharap?
You check, yun po, ang di ko po masagot, you check po namin, Your Honor.
Sige po, pakipaalam niyo sa komite namin sa pamamagitan ng aming chair. Salamat, Mr. Chair at SP Pro Tem.
Thank you. One last question, Mr.
Oh, last question.
Chair. Yeah, Mrs. Discaya, <coughs> meron bang pagkakataon yung siyam na pag-aari mo ng construction company, meron bang pagkakataon na sila-sila naglalaban sa isang bidding, sa isang kontrata?
Hindi po.
Sigurado ka? Pag makakuha ako ng record sa DPWH na si St.
Yun po ang pagpapakaalam ko.
Timothy, si St. Gerard, si Alpha Phi Omega, sino pa?
Si Alpha and Omega and St. Gerard, hindi po sila nagsasali sa isang bidding. Pero yung ibang licenses, sumasama, magkakasama sila minsan.
O kaya nga, and then so minsan naglalaban-laban yun siyam.
Yes po.
Oh, so that is not a legitimate bidding. Dahil yung siyam na yon na naglalaban-laban sa isang award sa isang kontrata, iisa lang ang may-ari. So kahit sino doon, kahit sinong manalo doon sa bidding na yon, ikaw ang panalo. Dahil sa'yo lahat yun eh. Correct? Tama?
Hindi po, kasi iba-iba yung may may-ari ng mga companies.
Oh, sus.
I'm just concerned with Alpha and Omega.
Eh kasi sabi mo lang ikaw. Miss Discaya, kanina, sinabi mo Alpha Phi Omega lang ang sayo.
Opo. Opo.
<clears throat> Nung tinanong kita ulit, in-enumerate ko lahat yung siyam na korporasyon, inamin